Yan po yung ano, yung sa Taal, sa Batangas, pumunta ho kami. Yan, ganyan kaganda yung ano, ganyan kaganda yung lugar. Ang daming pangapailaw. Tapos, tingnan nyo, ilaw pa lang, ganda-ganda na. By the way, kasama ko pala dito sila ano, sila Kian, si Bimbong, yan, marami kami. At tinignan lang namin, pinagmasdan yung ilaw. Yan, si ano pala yon, si Kuya Taba. Yan, si Kuya Taba yon, yan. Ngayon, naglalakad. Yan, sila, ano po niyan, sila Angeli, nag-C R ho yan. Ah, ito, pinakita kita sa inyo, ang liwanag, ang ganda ng mga ilaw dyan. Yan. Ayan, tapos, yung mga puno, ayun yung Christmas tree na yun, ang ganda niya, may papakita ko sa inyo. Lalapitan natin yan mamaya. Mga ilaw, ang ganda. Ayan, kitang-kita po dyan yung Taal. Ang sarap pagmasdan ng ilaw, oh. Parang mga one, ano, magic one. Mm, pabago-bago yung kulay. Grabe, nakakatuwa yan. Ang daming tao dyan. Pumupunta. Oo. Grabe, daming tao na pupunta dyan. Um, yung sa may Taal na yun, taas niyan, yung ilaw. Grabe. Ito yung time na nag-aantay kami kala ano, sa aking mahal na asawa na si Angeli. Nag-aantay kami kasi sila nag-C R. Ngayon, habang nag-aantay ako, pinicturean ko lang yung nasa paligid. Yan. Grabe, ang gandang pagmasdan ng mga ilaw. Grabe yan, oh. Yan. Tapos, yan. Yan ang yung Taal. Pinakita na. Yun, yun. Ang ganda ng ilaw. Ayan. Nakakatuwa ho dyan kasi yung mga insekto gumagalaw. Ayan, kaya tingnan niyo pagmasdan niyo yung tutubi. Yung tutubi, oh, gumagalaw yan. Yan, mga paru-paro dyan, gumagalaw. Parang may sariling buhay, ah. Taas ng Christmas tree, ng liwanag. Yan, liwanag, oh. Nakakatuwang pagmasdan. Hmm.
Yan, grabe, liwanag. Oh, yung mga ilaw niya, pabago-bago. As, dito sa Batangas, dinadayo to sa mismong Taal. Malapit lang to dito sa amin kasi kami sa San Luis, Batangas. Eto, malapit lang kami dito sa Taal. Kunting biyahe lang. Oh, pamun- mula San Luis, bumiyahe kami dito, nakamotor kami. Dami. Tapos yung is, dalawang motor, nag-arkila ng tricycle. Kasi dalawa lang yung motor na gamit. Yan yung sa likod ng mga ilaw na yan, simbahan ho yan. Yan, yan, simbahan yan. Grabe, ang dami mga ilaw dyan. Yun. Ayan, mga ilaw na yan, kulay blue. Tapos, ayan, naglalakad kami niyan. Grabe, nakakatuwa yung ilaw na yan, pabago-bago ng kulay. Nagkahiwa-hiwalay kami niyan. So, kaming dalawa magkasama. Yan. <clears throat> Magkasama kami niyan. Wala na, nakakatuwa lang. Ang cute ng asawa ko. Parang bata lang eh. <laughs> Hindi, joke lang. Matanda na rin yan. Yan, tapos naglalakad kami. Ang galing ng ilaw, oh. Tawag dito, pabago-bago rin. Ano riyan, yung may mga, um, basta ang daming tao dyan. Tapos sa baba niya may court. Yan, tapos ay inikot ko. Galing ng mga ano niya, pabago rin ang kulay yan, oh. Yan, ilaw. Actually dito, makikita mo lang dito sa Taal, puro pa ilaw. Ang ganda. Yan. So, daming pa ilaw niyan. Kasi ito yung time na to, minalas-malas lang kasi nagkaroon ng blessing. Yan, nandito kami niya sa parking na to. Yan, pahingahan yan. So yan, medyo umaambon po dyan. So, salamat po sa inyong panonood. So, see you to the next video po. So, salamat. Bye-bye!